Bye-bye!
Ah,
Bye, Chad.
Aray ko!
<laughs>
Hey,
Discuss. Tired. Tired.
unenge uchitofunga mapepa T R C T R C.
So, tomorrow you're off?
Kushanda ndokwanisa kushanda, but nyaya yekuti nechikoro saka
We have a new schedule now?
No, not yet.
pamaweekends ndo pandinenge nditori netime. Eh, that's good chi that's good chi ndo kubalance. Ah, ndati pamwedzi.
Bawal mag-ingay. May kausap kasi itong isa. Uwian na.
Aiwa, mazuva ano hamuna basa rakanyanya, saka ndinoshanda ma-seven hours
You're not going home? You're not going home?
I'm leaving in five minutes.
maximum.
Five minutes? So nine hours you have? Oh.
Saturday neSunday ndo ndinokwanisa kuenda kubasa because during the week hapakaipa.
No, not nine hours, eight.
Huh?
It will be eight.
Eight hours?
Because I started at nine.
Eh, Saturday neSunday ndoenda kubasa, but ndosati kuti ndoshanda twenty hours pamwedzi.
Ah, alright. I'm going.
Uri kuona thirty-six times thirty mari.
Going home. We're going home.
Bye.
Wazviona?
Can you check my attendance, please?
Yeah, of course.
Let's go.
Ndaenda kumba ini.
Bye, Megs. Megs.
I'm just saying bye bye.
Bye-bye.
Ha.
Bye, Chad.
Thank
<laughs> Dirty finger.
Oh, what time did you come, bro?
Uh, ten? Ah, no, no, it's seven.
Seven.
Yeah.
Okay.
Seven from... Yeah.
you.
Not five?
Uh, you can five.
Yeah. Yeah, just five. Put it five. Alright, thanks. Bye.
Okay, then see you.
See ya. Salam. See you tomorrow.
See you tomorrow.
Natapos na naman ang trabaho ko mga ka-all goods. Ah. Ali, nakilang oras ako doon? ten, ten hours. Ah. ten hours din yun. Mahaba-haba yun. Ah, kaya gustong gusto ko mag-duty ng Sunday kasi yung amo ko, binibigyan ako ng mahabang oras pag Sunday mga ka-all goods. From seven, minsan natatapos yung trabaho namin ng ganitong oras. So, from seven to five, so ten hours. Minsan naman natatapos ko ng three, eight hours. Minsan four, so nine hours. Ganun lang yun mga ka-all goods. Dahil natapos kami ngayon ng alas singko. So, okay na yun, naka ten hours na ako. Kaya sinasamantala pag ganitong maraming pasok. Kasi minsan-minsan lang magbigay ng amo ko ng ganyang kahabang oras. Yun lang kagandahan kasi sa trabaho ko mga ka-all goods. Open time ako. <clears throat> Yun din yung pinagkaiba ng mandate tsaka employment contract mga ka-all goods. Eh yung kontrata ko kasi hindi ko pa kino-convert ng employment. Okay naman sa akin yung ano, mandate. Ah. Kaya kahit pa paano, open time ako. Yun, pag employment contract kasi, may ora, may limit lang yung oras mo. Yun. Ah, syempre, may ad-, may advantage din ang employment. Ah, pag nagkasakit ka, bayad ka. Yan. Pumasok ka man o hindi, bayad yung whole month mo. Dito na ako. Ayun yung pagkakaalam ko sa employment. Yung kasama ko kasi employment. Ayan. Kaya, yun yung advantage niya sa akin. Ayan. Yun nga lang, may sinusundan silang pattern sa oras every month mga ka-all goods. Ang, ang sa akin kasi, mandate ako, kaya open time ako. Ayan. In short, no work, no pay. Mga ka-all goods. Kaya, masarap yung amo na binibigyan ka ng oras na ganito kahaba. Bakit ba ako nag-e-explain? Hindi ko naman kailangan mag-explain. Yung kontra-kontrata na yan. Ayoko nang akong explain yung kontrata na yan. Nakakapagod explain yung mga kontra-kontrata dito sa Poland. Ayan. Pero syempre, minsan, maganda rin yung nag-e-explain sa kanila. I mean sa inyo mga ka-all goods. Hindi sa kanila. Sa inyo, sa mga viewers ko. In-explain ko na kasi yun before. Kaso minsan nabubulol-bulol ako eh. Minsan kasi nakakalito yung pag-e-explain mo no, sa mandate tsaka employment. Ayan. Kaya, tinatry ko rin naman. Ito, tinatry ko rin naman i-explain yung mga ganun. Kaso may mga nagko-content na kasi nun dito mga ka-all good. Kaya shout, shout out sa mga nagko-content about dun. Kahit wala masyadong nanonood sa akin, sa mga vlog ko, okay lang, basta tuloy-tuloy lang. Walang sukuan. Diba? Malay natin pagdating ng araw mga ka-all goods, may, may biglang mag-viral na video natin, di ba? Kasi lahat naman doon nagsisimula. Yung mga simpleng video, ah, doon magba-viral. Oh. At least tuloy-tuloy lang, di ba? Hanggat wala tayong naapakan. At enjoy mo lang yung araw na dumadaan. Basta nag-enjoy lang naman ako sa ginagawa ko. Ayun. So, hanggang dito na lang mga all goods. Uwian na. At bukas ulit. All goods.